Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang Redeemer. Nagsisimula ang pelikula sa pamamagitan ng isang lalaking nagngangalang Pardo. Siya ay isang relihiyosong tao at regular na nagsisimba. Ngunit isang araw, nang pumasok siya sa simbahan, may nakita siyang kakaiba. Nakita niya ang isang natatakot na lalaki na tila may itinatago na isang bagay. Naghinala si Pardo at nagpasya na sundan ang taong ito pababa sa daungan. Pagdating nila doon, nakita ni Pardo ang lalaking iyon na hinarap ng apat na tao. Hinahanap sa kanya ang isang bag na may laman na pera. Sinimulan siyang tanungin hanggang sa sinuntok at paulit-ulit na nilublob sa tubig. Sa kabila ng pambubugbog, iginiit pa rin ng lalaki na wala siyang alam tungkol sa bag. Dahil sa pagkabigo, nagpasyang umalis na lang ang grupo. Pagkatapos ay nilapitan ni Pardo ang kawawang si Agustin. Si Pardo ay isang mabuting Samaritano kaya nag-alok siya ng tulong. Hiniling ni Agustin kay Pardo na ihatid siya sa bahay ng kanyang kaibigan na si Antonia. Kalaunan ay nakarating na sila sa kanilang destinasyon. Binuksan ni Antonia ang pinto at pinapasok sila sa loob. Nang makita niya ang kawawang hitsura ni Agustin, sinabi niya sa kanyang anak na pumunta sa bahay ng kanyang tiyahin. May sakit ang kanyang anak at kailangan ng operasyon para gumaling. Ngunit kailangan niya munang paalisin ang anak para mapanatili itong ligtas. Malinaw na natatakot siya na baka may dumating na naghahanap kay Agustin at saktan ang kanyang anak kapag nakita nila ito sa kanyang bahay. Ngayon, habang nangyayari ang lahat ng ito, na-curious si Pardo at tinanong si Agustin tungkol sa kanyang kahilingan sa mga panalangin sa simbahan. Ang nais lang ni Agustin ay umalis ang mga taong bumugbog sa kanya, at hayaan na siya para makapagtrabaho ito ng mapayapa. Napaisip muna si Pardo bago umuwi. Pagdating niya sa bahay, ginawa niya itong ritual gamit ang kanyang baril na tulad ng Russian roulette. Nilagyan niya ng bala ang isang butas at iniwang walang laman ang lima pa. Pagkatapos ay itinutok niya ang baril sa kanyang ulo at hinila ang gatilyo. Kapag nakaligtas siya, nangangahulugan ito na may pagkakataon pa siyang makabawi sa kanyang nakaraan, at gumawa ng mabuting bagay. Kaya tinawag nila siyang The Redeemer. Ngunit kung hindi niya ito malalagpasan, katapusan na ng misyon. Isang araw, pumunta si Pardo sa daungan at hinarap ang apat na lalaking bumugbog kay Agustin. Si Agustin ay nakatingin mula sa di kalayuan at takot na takot. Nagsimula ang laban at ipinakita ni Pardo ang kanyang husay sa pakikipaglaban. Hindi nagtagal ay napabagsak niya ang lahat. Matapos silang bugbugin, kinuha ni Pardo ang kanilang mga gamit at ibinigay sa simbahan. Habang papunta si Pardo sa bahay ni Antonia, napansin niya ang isang grupo ng mga armadong lalaki na nakatambay sa malapit.
Naging maingat siya ngunit hindi siya pinansin ng mga ito. Tila hindi siya ang hinahanap. Nang makarating siya sa bahay ni Antonia, nakiusap si Agustin kay Pardo na protektahan siya mula sa mga armadong iyon. Pag-aari pala ng isang malaking drug dealer boss ang bag na itinago ni Agustin ilang araw na ang nakalipas. Ayos naman si Pardo sa pagtulong kay Agustin pero siya ay may isang kondisyon, kailangang ibalik ang pera sa may-ari nito at sumang-ayon naman si Agustin sa deal na ito. Para maiwasan ang mga drug dealer, isinama ni Pardo si Agustin papunta sa isang tagong kuweba. Pagkatapos ay nakipagtagpo si Pardo sa drug dealer gang, at inalok na sasabihin sa kanila kung nasaan ang bag na naglalaman ng pera. Ngunit siya ay may isang kondisyon. Kailangan nilang umalis mula sa lungsod pagkatapos nilang makuha ang bag. Hindi agad na nagtiwala ang pinuno ng gang na si Piedra. Gusto niyang tingnan kung totoo ang sinasabi ni Pardo. Kaya tinutukan ito ng baril ng grupo, at sinabi ni Pardo na ang bag na pakay nila ay nakatago sa isang simbahan. Pagkatapos ay agad na isinama ni Piedra ang ilang mga tauhan at nagmadaling pumunta sa simbahan. Ngunit matapos nilang hanapin ang bawat sulok ng simbahan, hindi nila matagpuan ang bag. Galit na galit si Piedra at tinawagan ang kanyang mga tauhan na nagbabantay kay Pardo. Iniutos niya na patayin si Pardo dahil sa pagsisinungaling, ngunit bago nila magawa iyon ay kumilos na si Pardo. Inatake niya ang mga tauhan ni Piedra. Ito ay isang sagupaan ng isang tao laban sa isang grupo ng mga armado, ngunit nagawa ni Pardo na manalo sa laban at pinabagsak silang lahat. Hindi nagtagal, bumalik si Piedra sa bahay at nagulat siya nang nalaman niyang lahat ng kanyang mga kasama ay pinatay. Nagmamadali siyang pumunta sa kanyang amo na si Steve para ipaalam ang tungkol sa nangyari. Si Steve ang may-ari ng bag na hinahanap nila. Matapos patayin ang mga tauhan ni Piedra, bumalik si Pardo sa kuweba kung saan naroon sina Agustin at Antonia. Abala sila sa pagbibilang ng pera. Nabigla si Pardo sa kanyang nakita. Ngunit pagkatapos, nalaman niya na binawi ni Agustin ang bag na hinahanap ni Piedra, para matulungan si Antonia at maipagamot ang anak. Si Antonia ay nakiusap kay Pardo na huwag kunin ang pera at sinubukan itong pigilan. Nais niyang itago ang pera ngunit hindi nakinig si Pardo. Gusto pa rin niyang ibalik ang pera kay Piedra. Sa kalagitnaan ng kanyang paglalakbay, siya ay nagdadalawang isip. Bumalik ang kanyang alaala sa nakaraan kasama ang kanyang asawa at mga anak.
Tumigil muna siya sa gilid ng kalsada para pag-isipan ng mabuti ang mga bagay-bagay. Sa huli, nagpasya siyang bumalik sa kuweba at ibinalik ang pera kina Antonia at Agustin. Habang siya ay nasa kuweba, muli niyang ginawa ang kakaibang bagay, ang paglalaro ng Russian roulette. Sa kabutihang palad, hindi pumutok ang baril at siya ay nakaligtas. Makalipas ang ilang oras, sinimulan na ni Pardo ang pagbabantay sa mga ilegal na aktibidad ng mga drug dealer gang. Sinubaybayan niya kung ano ang kanilang ginagawa at nalaman ang tungkol sa kanilang organisasyon. Isang araw, sinundan niya ang isang kotse na papunta sa isang pabrika ng droga. Nanatili siyang nakamasid sa malayo, ngunit nang makaalis sa pabrika ang kotseng sinundan niya ay sumakay siya sa kanyang sasakyan at sinundan ito. Ngunit ito ay isa palang bitag, napansin ng gang na tinitiktikan sila. Habang nagmamaneho si Pardo patungo sa isang bodega, binaril ang kanyang sasakyan. Nakipaglaban siya sa isa sa mga miyembro ng gang. Matibay ang lalaking ito at nahirapan si Pardo sa kanya. Ngunit sa huli, nagawang talunin ni Pardo sa pamamagitan ng kanyang malupit na moves. Kinagabihan, bumalik si Pardo sa kuweba para magpahinga. Lumapit si Antonia at pinakiusapan siya. Nang hawakan ni Antonia ang kanyang likod, naalala nito ang nakaraan nila ng kanyang asawa. Makikita natin na si Pardo at ang kanyang buntis na asawa ay kinidnap. Ito ay isang kakilakilabot na sandali. Ang lalaking ito na nagngangalang Alacran at tinawag na Scorpio ay pinahirapan at sinaktan ang buntis na asawa ni Pardo sa kanyang harapan mismo. Binigyan ni Alacran si Pardo ng pagpipilian, maaaring wakasan ni Pardo ang buhay ng kanyang asawa o panoorin itong magdusa hanggang sa mamatay ito. Sa kakilakilabot na sandaling iyon, kinailangan niyang gumawa ng isang hakbang at nauwi sa pagbaril niya sa sariling asawa upang maiwasan ang higit na pagdurusa. Balik sa kasalukuyan, si Pardo ay nagmamaneho ng kanyang sasakyan patungo sa hideout ng mga drug dealer. Samantala, sa kuweba, sinubukan ni Agustin na tumakas gamit ang kanyang bangka na nakatali malapit sa gilid ng daungan. Nais niyang gamitin ang bangka upang makatakas sa lugar. Sa kasamaang palad, nang makasakay siya sa bangka, nahuli siya ng mga tauhan ni Alacran. Kinailangan niyang sumisid muli sa tubig at bumalik sa kuweba. Ngunit hindi niya alam na hinihintay pala siya ni Alacran malapit sa kuweba. Kasabay nito, naglalakad si Pardo na armado ng baril at naghahanda sa pag-atake sa isang pabrika ng droga. Pinaputukan niya ang mga gwardya na nakatayo sa may tarangkahan at buong tapang na pumasok sa pabrika. Habang papunta siya sa kinaroroonan ng mafia boss, pinapatay niya ang lahat ng miyembro ng gang na kanyang madaanan. Pagdating niya sa isang silid, nakasalubong niya ang isa sa mga gwardya at sila ay nagkaroon ng matinding laban.
Matapos magbitaw ng sunod-sunod na suntok, nagawa ni Pardo na talunin ang kanyang kalaban. Pagkatapos ay umakyat si Pardo sa opisina ng mafia boss. Magulo ang kwarto at may mga bala na nagkalat sa sahig. Lumapit siya kung saan nakaupo ang mafia boss. Parang may kakaiba dahil nakaupo ang mafia boss at hindi gumagalaw. Ngunit bago pa niya masuri ito, bigla siyang hinampas ni Alacran mula sa likuran at si Pardo ay nahilo. Bumalik ang kanyang mga alaala sa nakaraan kung saan nakita niya ang anino ni Alacran. Si Alacran ang kanyang pinakamalaking kaaway noon. Lumabas na dati ay may ipinagbabawal na trabaho si Pardo. Siya pala ay isang assassin. Sa isang pagkakataon, siya ay inupahan upang patayin si Alacran sa kanyang tahanan, ngunit si Alacran ay isang target na hindi basta-basta. Sa sandali ng labanan, may hindi inaasahang nangyari. Ang anak ni Alacran ay tumakbo palabas mula sa kanyang silid, nang si Pardo ay nagpaputok ng kanyang baril at ang bala ay tumama sa anak ni Alacran. Si Alacran na lubos ang pagmamahal sa kanyang anak ay napuno ng galit at hindi mapatawad si Pardo. Balik sa kasalukuyan, nang magising si Pardo, napadpad siya sa harap ng simbahan sa may tabing dagat. Akmang magpapaputok si Alacran sa malapit, at nakita ni Pardo sina Agustin at Antonia na parehong takot na takot. Binigyan ng baril ni Alacran si Agustin at inutusang barilin ang sariling ulo. Napasigaw si Antonia sa takot kaya binaril siya ni Alacran sa binti. Nang nataranta si Alacran, sinubukang itutok ni Agustin ang baril sa kanya ngunit mabilis na binaril siya ni Alacran sa ulo. Pagkatapos ay inutusan ni Alacran si Antonia na kunin ang baril na mayroon si Agustin. Binantaan niya ito sa pamamagitan ng pagtutok ng baril sa sarili nitong ulo habang nanginginig ang mga kamay. Samantala, habang pinagmamasdan ni Pardo ang mga nagaganap, muli niyang naalala ang kanyang asawa. Sa kaunting lakas ng loob, biglang itinutok ni Antonia ang baril kay Alacran at kasabay nito ay sinipa ni Pardo ang baril sa kamay ni Alacran dahilan para tumilapon ito sa malayo. Pagkatapos ay agad namang sinipa ni Alacran ang baril sa kamay ni Antonia. Kaya naman nagkaroon sina Pardo at Alacran ng one-on-one fight sa harap ng simbahan. Matindi ang kanilang sagupaan dahil pareho silang napakahusay sa labanan. Nagpalitan sila ng sipa at suntok sa isa't isa. Makalipas ang ilang sandali, nagawang talunin ni Pardo si Alacran. Buhay pa si Alacran ngunit wala itong magawa. Gayunpaman, nagpasya si Pardo na huwag siyang patayin.
Nais ni Pardo na tularan siya ni Alacran tulad ng kanyang halimbawa sa pagsugpo ng krimen. Sa pagtatapos ng pelikula, pinayuhan ni Pardo si Alacran na magbago at itigil ang paggawa ng masama. Umaasa si Pardo na kung sakaling pumanaw si Alacran, makikita niya ang kanyang anak sa langit. At dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan niyo ang palabas. Mag-like, mag-comment at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat.
また同じ笑顔で。